So ayan guys, yung ating unit na ipapadala sana natin sa Davao del Norte. So hindi natin maipadala dahil mahigpit. Mahigpit po yung branch ng J N T at saka L B C. So ang gagawin natin ito ay ibabalik, ah, bubuksan na lang natin at gagawin na lang natin na pang personal na laruan. So sayang sir, pasensya na po at hindi po, ayaw po nilang tanggapin dahil mahigpit po, siguro dahil gun ban. Kaya ayan, iba-, babalik na lang natin yung pera, yung pera ninyo. So yan guys, yung ating unit na ipapadala sana natin. Ayan, buksan lang natin to at ibalik sa dati. Sayang din, hihintay sana to ni sir, kaso nga lang ayaw tanggapin dahil bawal daw. Kaya gagawin na lang natin na pang personal na laruan. So ayan guys, yung kanya sanang magiging unit. Ganda pa naman ang pagkabalot ko, kaso nga lang wala, hindi tinatanggap sa padalahan. Bawal daw kasi. Kaya balik na lang natin sa dati. I-assemble na lang natin ulit. So yan siya guys, yung ating unit. Sayang sir.
Hawakan nyo na sana to kung hindi mahigpit dito sa padalahan. So nakakatatlong padalahan na tayo guys. Nagpunta na tayo sa G N T, dalawang branch ng G N T at saka L B C. Wala, puro mahigpit guys. Ayaw nilang tanggapin. Tinitingnan nila kung ano ang laman. So yan guys, ito yung magiging unit nyo sana sir. Ah, binalik ko na lang sa dati, nasimbol ko na lang ulit. Kasi ayaw tanggapin sa padalahan. So babalik na lang natin din yung barrel niya. So okay pa naman din sana pumutok ito. Kaso nga lang ayaw tanggapin guys. Wala tayong magagawa dahil mahigpit ngayon. Gun ban kasi. Ayan. Lakas pa naman. So babalik na lang natin yung kanyang barrel.